Nagpakawala ng rocket ang Israel sa Golan Heights para gantihan ang pag-atake ng militanteng grupong Hezbollah sa Lebanon. Pero kabilang sa mga tinamaan ng rocket ang ilang batang naglalaro sa isang football field. Yan at iba pa sa Frontline News Abroad.
هي هي وينه وينه؟ هي اكو ضرب دور، ضرب دور بشرفي.
Sa kuha ng video, naaktuhan ang pagsabog ng rocket sa football pitch area sa Golan Heights. Ang rocket mula raw sa Israel.
اي بعرض امي.
Sa isa pang kuha ng video, nagmamadali at mangyak-ngyak pa ang mga kumukuha ng video papunta sa football area. Yan ay dahil habang pinapasabog yan ng Israel, nandun ang mga batang naglalaro ng football. Base sa report ng Reuters, 12 ang patay, kabilang ang mga bata. Ayon sa Israel Air Force, target nila ang militanteng grupo na Hezbollah sa Lebanon. Ganti raw nila ito sa pag-atake ng Hezbollah sa Druze town of Majdal Shams. Pero mariin niyang itinanggi ng militanteng grupo. Nagngangalit na apoy ang tumupok sa isang paaralan sa St. Michael Island sa Alaska. Sumiklab ang apoy sa boiler room saka kumalat sa buong lugar. 9 na school district building ang nasunog. Kabilang sa natupok ang mga pabahay para sa 7 Pilipinong guro roon. Maswerteng wala namang nasaktan. Sa ngayon, nasa evacuation center na ang mga Pinoy teachers sa lungsod ng Anchorage. Nagbigay tulong naman ang gobyerno ng Alaska sa mga nasunugan. Sa Amerika, patuloy pa ring inaapula ang wildfire na sumiklab sa California. Pumalo na sa higit 141,000 hectares ang nasusunog. Katumbas niya na ang higit dalawang lawak ng Metro Manila. Wala namang nasaktan pero nasa 134 na infrastruktura ang nasira dahil sa wildfire. Miyerkules pa nang sumiklab ang sunog pero hanggang ngayon patuloy pa rin ang pag-apula. Ang nasabing wildfire ay kagagawan ng isang residente na nagdala ng nasusunog na kotse sa parke na pinagmulan ng apoy. Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Suyu, News5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe.